Kumusta, at welcome sa ating video. Ang anime natin ngayon ay ang Baki Season two, kaya naman kung fan kayo ng anime na ito ay magstay lang kayo at mag-enjoy sa panonood. Simulan na natin. Nag-umpisa ang kwento sa bahay ni Baki, dito ay binisita siya ni Kapitan. Marites kasi si Captain, kaya binalita niya kay Baki agad na may natuklasang malakas na nilalang na malakas pa raw sa T-Rex. Sabay tingin ni Baki sa dyaryo. Pinakita rito ang pagkakatuklas kay Pickel at ang dinosaur na kalaban niya na nasa loob ng yelo. Dito ay bida-bida si Professor na nagpapaliwanag tungkol sa posibleng pagkabuhay ni Pickel dahil naniniwala siya na na-preserve ito. Pero si Payat ay hindi kumbinsido sa paliwanag ni Professor at nagbida-bida rin. Pero kahit na ginawa na nila ang lahat, kalaunan ay natamad na sila dahil wala naman nangyari. Kaya nagtamad na lang siya rito habang nagbabasa ng bastos, manyak rin pala si Kupal, sabay naisipan niyang lutuin ang laman ng T-Rex. Excited siya rito na tumakbo dahil siya palang ang kauna-unahang tao na makakatikim ng T-Rex. Dito ay nawindang si Professor nang makita niya na si Pickel ang kumakain sa T-Rex, imbis na siya ang kainin nito. Nagluto na si Payat rito at parang napakabango ng niluto niya hanggang sa naamoy ito ni Pickel kaya nagising siya. Habang masarap ang kain ni Payat ay biglang dumating si Pickel at binuraot nito ang niluto niya. Sobra ang pagkabigla at takot niya rito pero palag-palag pa rin siya, sabay pinagbabaril si Pickel. Kaso hindi tinablan si Pickel dahil makunat ang mukha este ang katawan nito, binanatan na nga si Payat nito. Hanggang sa aksidente niyang nabuksan ang pinaglalagyan ng katawan ng T-Rex, sabay nagawa niyang ikulong si Pickel kasama ang katawan ng T-Rex sa loob ng refrigerator. Dito ay bida-bida na si Payat habang sinasabi na siya ang nakapagkulong kay Pickel sa loob, at siya rin ang nagpatawag ng maraming pulis. Gusto niya kasi ipaaresto si Pickel, ikaw ba naman kasi ang binanatan, nang walang dahilan. Pero sabi ni Professor ay army dapat ang pinadala pero minamaliit ito ng pulis hanggang sa nagpakita na nga si Pickel, sabay binanatan sila.
ライバルを横取りされたことに怒っているの。
Dito ay nagpatawag na sila ng army, at nilabas na ng army ang secret weapon nila, ang robot na kayang magganchilyo.
防弾プレートがい
Ngunit natalo pa rin ito ni Pickel hanggang sa dumating na ang U S Army, at ang lahat ay panis kay Kapitan dahil naghubad lang ito, ay beshi na sila.
なお伝わるものが。
Dito ay dumating na si Pickel mula Amerika patungong Japan. Dito ay pinatikim niya sa reporter ang nagliliwanag niyang tarugo na talagang kinagulat ng lahat. Pinapaliwanag naman ni Professor rito na ganun talaga si Pickel dahil wala itong moralidad. For the rally ang mga tao rito dahil lapastangan raw si Pickel sa ginawa nito sa babaeng reporter, habang si Hanma, ang erpat ni Baki ay relax lang at sinabing papasok na siya sa kampo.
Habang si Retsu naman ay na-curious kay Pickel at pumasok rin sa kampo, na ginawang katawa-tawa ang guard, at ginagawang taguan ang mismong likuran nito. Sinubukang pigilan ng mga gwardya si Yujiro rito kaso walang laban sa kanya ang mga ito dahil mahihinang nilalang ito, na nagsimulang saktan ng bawat isa. Nagpatuloy si Retsu sa pagpasok ng kampo kaso nagulat siya nang may nauna na pala sa kanya na ibang fighter rito.
ジャック、かりかねてたんだが。
Kaso biglang inistorbo ni Jack si Pickel sa pagtulog kaya lumabas ito at inihiyan sila. Maya-maya ay dumating si Yujiro rito at sinabing nagsama-sama raw ang mga mahihina, na kinagalit naman ng anak ni Doppo. Dito ay naglaban sila pero no match ang anak ni Doppo. Sabay pumasok na nga si Yujiro gamit ang kanyang pangit na muka sa fiberglass na salamin. Kinausap niya si Pickel at sabay nag-peace bomb sila, sabay bumaligtad si Pickel dahil ginamitan siya ng Aikido ni Yujiro, na kinatuwa ni Yujiro dahil pati siya ay na-outbalance. Ngunit kahit sa simpleng pagtayo ni Pickel ay napabilib ang lahat dahil napaka-flexible nito. Maya-maya ay nakiusap ang sundalo kay Yujiro na lumayas na siya. Pinalaya naman sila lahat mula sa kampo dahil kay Yujiro.
いい目をしてるな、君は。基地より。
Nag-uusap sila tungkol kay Pickel pero sabi ni Baki ay wala naman siyang interest kalabanan si Pickel dahil ang gusto niya matalo ay ang erpat niya. Masaya naman si Pickel dahil naiisip niya pa rin noong nakipag-peace bomb siya dahil ngayon niya lamang naranasan ito. Samantalang nagpapakitang gilas si Retsu rito na binisita ni Baki para mag-apply bilang student niya, kaso sinabi ni Retsu na hindi niya bet si Baki kundi si Pickel na ang bet niya at gusto niya itong bugbugin. Kaya malungkot si Baki na umuwi dahil sa rejection na nauumay na kay Pickel. May problema sila rito dahil isang buwan nang hindi kumakain si Pickel, hindi kasi nito kinakain ang ayaw lumaban sa kanya. Pero may isang hayop na papalag rito, ang Siberian Tiger, kaso mahal ito at malapit ng ma-instinct. Kaya nagprotesta ang mga tao para rito. Nabalitaan naman ito ni Retsu kaya nag-volunteer ito para maging food trip ni Pickel na ayaw sana ni Tokugawa pero mapilit si Retsu at feeling malakas. Samantalang si Pickel ay chill lang rito. Dumating na nga si Retsu sa balwarte ni Pickel at naglaban na nga sila, ginamit ni Retsu ang lahat ng teknik niya. Pero sa kalagitnaan ng laban ay sinimulan na siyang kainin ni Pickel. Kaya nawindang siya at naging suntok bakla na ang banat niya rito. Pero biglang nabuhayan siya na nakausap ang perpektong siya at naging napakalakas niya rito.
懐へ。それがすなわち。
Bagsak si Pickel rito pero sabi ni Professor ay hindi tatablan si Pickel dahil makapalang mukha este ang mga buto nito. Naging four peds na nga si Pickel rito at sinugod siya.
Sinubukan naman ito pigilan ni Kalbo para wag siya makain pero binigwasan lamang siya nito. Dito ay sinumulan na niyang emakbang si Retsu. Pero napigil rin. Pagkagising sa ospital ay putol na ang kanyang binti at labis ang pagsisisi ni Retsu rito dahil hindi niya napanindigan ang mga sinabi niya na magpapakain siya kay Pickel kapag natalo siya. Binisita naman siya ni Baki rito at inilabas ni Retsu ang mga saloobin niya tungkol sa mga nangyari. Pinola naman siya ni Baki rito para maging for the yabang sa ulit. Habang pauwi si Baki ay napapaisip siya sa salitang kain at hindi niya napigilan na ma-excite na makaharap si Pickel. Nagpapakitang gilas si Doppo rito, maya-maya ay tumawag si Tokugawa at minari test ang nangyaring laban sa kapwa niya kalbo. Sinabi naman ni Doppo ito sa anak niyang si Katsumi na nagtalo pa ang dalawa sa salitang pagmamaliit pero ang malinaw ay nagalit si Katsumi at gusto ipaghigantay si Retsu. Nakatakas si Pickel sa bakal na pinto at nasabi ni Tokugawa na si Yujiro pa lang ang nakawasak rito bukod kay Pickel. Nakatakas na nga si Pickel at nang dekwat pa ng damit rito. Gumala-gala si Pickel sa city hanggang nasagasaan siya ng delivery truck at marami itong sakay na karne at kinain niya ang mga ito. Habang nagsasanay si Katsumi rito, ay naalala niya ang pangit na mukha ni Yujiro na sinasabing mahina siyang nilalang. Si Katsumi ay naiisip na hindi siya katulad ng erpat niyang si Doppo na wala nang babasagin sa muka at makunat na sa labanan samantalang siya ay kulang ang experience sa laban. Maya-maya ay nabalitaan niya na nakatakas si Pickel, sabay naisip niya na ito na ang pagkakataon niya para maipaghigantay si Retsu, kaya inipon niya ang mga member ng Shinshinkai para mahuli ito. Si Pickel ay papasok sana sa isang bar pero pinigilan ito ng tauhan ni Katsumi. Sinabihan naman ni Doppo si Katsumi na huwag ituloy ang pagkalaban kay Pickel. Dumating ang grupo ni Hanayama at inarbor nito si Pickel sa kanila. Pinatulog naman ni Katsumi si Doppo rito. Nagtulong-tulong sila para hulihin si Pickel pero wala silang laban rito. Pero hindi sumuko si Hanayama at tinapatan sa lakas si Pickel. Hanggang sa dumating si Baki, at naging mahinahon naman si Pickel dahil nagugustuhan niya ang malalakas na tao. Kaso ginamitan siya ni Pickel ng Aikido kaya na-excite si Baki kaya binanatan niya si Pickel. Samantalang si Pickel ay chill lang at pinasunod nito si Baki sa balwarte niya. Si Katsumi ay naasar talo dahil inagaw ni Baki sa kanya si Pickel pero base sa kwento ng mga tauhan niya ay napagtanto ni Katsumi na wala siyang laban kay Pickel. Dito ay nasa balwarte na nga ni Pickel si Baki at maglalaban na sana sila nang biglang pinaalala ni Hanayama ang maling desisyon niya noon tungkol sa maling pakikipaglaban, kaso nainip si Pickel dahil daming alam ni Baki kaya sinipa siya nito pagtapos ay sumayaw ito ng parang nagsasaya.
Puspusan ang pagsasanay ni Katsumi na naalala ang kabataan niya hanggang sa binisita siya ni Retsu na master niya. Pero ang totoo ay gusto lang makalaban ni Katsumi si Pickel at wala naman siyang paki kay Retsu. At magkasama na silang nag-training rito para raw maipagpatuloy ang generation ng karate at ng kung fu ng magkasama.
革命的な足跡が今刻まれようとしている。
Naiisip pa rin ni Baki ang lakas ng pagkakasipa sa kanya ni Pickel na nahahalin tulad niya sa lakas ng erpat niyang si Yujiro. Dahil rito ay lalong nasa sabik si Baki makipaglaban kay Pickel. Samantala sila Retsu at Katsumi ay patuloy ang pagpre-practice ng magkasama na sinasabing kailangan nilang magpaturo sa mas master pa sa kanila. Nilagyan nila ng maraming chloroform sa palihid ni Pickel para raw maging masarap ang pagtulog nito at hindi na magtangkang tumakas, pero sabi naman ni Tokugawa ay sa tingin niya ay walang balak tumakas si Pickel sa lugar na ito dahil dito ay marami siyang makakalaban at magiging kaibigan. Samantalang si Baki ay nagpre-practice na para sa muling paghaharap nila ni Pickel. Habang sila Katsumi naman ay hinahasa ang isang teknik na pwede nilang gamitin kay Pickel, ito ang suntok na singbilis ng max speed. Sinasabi ni Katsumi rito na mag-imagine raw na maraming joints para mapabilis ang atake for the flashback rito, at sinabi na dati ay naglalakbay si Doppo at nakikipaglaban sa mga martial artists sa China, at dito ay inampun niya si Katsumi mula sa isang circus dahil nakitaan siya nito ng potential na mabilis matuto at itinuring siya nitong isang tunay na anak. Sabay dating ni Master Kako rito, at dito ay itinuro ni Master Kako ang isang suntok na kasing bilis ng max speed, sinabi nito na mag-imagine ng mas maraming joints para maging flexible. Literal na imagination mo ang limit. Isang gabi habang nagpre-practice si Katsumi ay na-imagine niya na marami siyang joints at nagawa niya ang tinuro ni Master Kako ng isang gabi lang. Sinabi ni Master Kako rito na talagang genius si Katsumi at sa tingin niya ay na-master na nito ang itinuro niya o pwedeng nahigitan pa nito. Dito nga ay buong katawan na ang ginagamitan niya ng ganitong teknik. Na talagang kinagulat ng mga member ng Shinshinkai. Dito ay nagpre-practice rin si Baki na nag-i-imagine na nakikipaglaban sa isang T-Rex.
まだバキ一人だった。
Patuloy ang pagpapakondisyon ni Katsumi kahit ngayong araw na mismo gaganapin ang laban nila ni Pickel. Sabay nakasalubong niya ang kanyang ina rito at sinabi nito na may inimbitahan siyang importanteng tao para kay Katsumi, pero niyakap siya ni Katsumi at sinabing ikaw lang ang nag-iisang ina para sa akin. For the flashback rito, at pinakita ang kabataan ni Katsumi, ang ama ni Katsumi ay namatay sa gitna ng pagtatanghal, kaya naisip ni Doppo na kupkupan si Katsumi mula sa kanyang ina. Maya-maya pa ay dumating na ang inimbitahan ng kanyang ina, ito ay ang kanyang tunay na ina. Pero niyakap niya rin ito at parehas rin ang mga sinabi ni Katsumi dito. Pagpasok pa lang ni Katsumi sa arena ay sinalubong kaagad siya ng dumadagundong na statement jab mula sa libo-libong member ng Shinshinkai.
大将を奮い立たせんと、早朝をものともせず。
Dito nga ay binugbog niya kaagad si Pickel sa mga masiselang bahagi ng katawan nito. Pinawian naman siya ni Pickel gamit ang isang sipa pero ramdam kaagad ni Katsumi ang power ni Pickel. Ngunit nawala na ang ngiti sa mukha ni Pickel at ginamit na nito ang kanyang stance sa tuwing may makakaharap siyang malakas. Nag-counter nga si Katsumi rito, at talagang nasaktan si Pickel, na parang pakiramdam niya ay hinampas siya ng buntot ng T-Rex pero napuruhan naman ang kamao ni Katsumi rito. Dito nga ay lalo siyang nabaldado dahil sa tibay ni Pickel. Pero dito ay nagtodo na si Katsumi. Umatake si Katsumi na parang latigo, sa sobrang bilis at lakas nito, bagsak si Pickel.
ない打撃だったなんて。
Pero halos wasak na ang, ang kamay ni Katsumi rito. Inakala nilang panalo si Katsumi rito pero ang totoo ay nagpapahinga lang si Pickel dahil ang tingin niya ay dapat na lamang niyang antayin na mamatay si Katsumi dahil duguan na ito.
どう答える。
Dito ay tanggap na ni Katsumi ang kapalaran niya na makain ni Pickel dahil tumutupad siya sa pangako. Nagulat ang lahat rito, sabay binalak ni Tokugawa na pigilan si Pickel gamit ang baril pero namagitan si Doppo at sinabing huwag mong bigyan ng kahihiyan ang anak ko dahil ang anak ko ay tumutupad sa pangako. Pero satisfy na si Pickel sa naging laban nila at hindi siya kinain nito. Dito ay pinagmamalaki na siya ni Doppo dahil nagbago na raw si Katsumi. Pagdating sa ospital ay inggit si Retsu dahil nagpakita ng tapang si Katsumi, samantalang noong siya ang natalo kay Pickel ay nag-alinlangan siya. Pero sinabi naman ni Katsumi na nagpapasalamat siya sa lahat ng martial artist na tumulong sa pag-unlad niya gaya ni Retsu. Sabay dating ni Baki na sinabing talunan pa rin siya, for the galit naman si Retsu dahil sa sinabi ni Baki, pero okay lang kay Katsumi. At sinabing si Baki na lamang ang magtuloy ng laban. Naglalakad si Yujiro, at sa simpleng paglalakad niya lamang, ay nagtabihan na ang mga mahihinang nilalang dahil sa haki niya. Sabay hinarang siya ni Doppo rito at niyaya siyang mag-inom. Natutuwa kasi si Doppo dahil sa pagbabago ni Katsumi dahil sa mga sinabi ni Yujiro, pero kahit na ganun ay may malaking pagkakamali pa rin si Doppo dahil matagal naging mahina si Katsumi at ang ibig sabihin ay binibaby ni Doppo si Katsumi dati. Sumang-ayon naman si Doppo na kinagulat ni Yujiro. Sa gitna ng pag-uusap nila ay napag-usapan nila si Pickel at gumamit pa sila ng mathematics para kalkulahin ang chances na mapunta si Pickel sa panahon nila at lumalabas na sinadya ito. Habang si Baki naman ay patuloy ang pagsasanay kaso hindi niya ma-imagine si Pickel na nakikipaglaban sa kanya dahil hindi niya pa nakita ang buong lakas nito. Maya-maya ay bumisita si Retsu at kahit na ito ay hindi alam kung gaano talaga kalakas si Pickel. At dito ay nabaliw sa sabik si Baki na parang nagising ang dugong Hanma nito na kinagulat ni Retsu dahil parang si Yujiro ang nasa harap niya. Kaso naunahan na siya ni Jack.
探したぜ直立
Dumating si Jack sa balwarte ni Pickel, at dito ay masaya si Pickel dahil may bago siyang laruan. Nainggit si Jack sa pangil ni Pickel, kaya naghamon ito ng kagatan, kaya naghalikan sila.
お前に会いたくて。
Tumawag si Baki kay Tokugawa, sabay binalita ni Tokugawa kay Baki, na nahuli na siya dahil naunahan siya ni Jack. Pero talo si Jack na natanggala ng balat sa muka. Pero hindi na panghinaan si Jack at umatake pa rin ito, ngunit napagtanto niya na sobrang tigas ng panga ni Pickel. Dumating sila Baki rito at nasaksihan nila ang nangyayaring labanan.
教えてくれよ。
Pero nakabawi si Jack rito at kinagat ang tenga ni Pickel dahil rito ay nagalit ito. Umatake pa rin si Jack rito pero nagulat siya dahil hindi na siya makatama kay Pickel. May trick pala si Pickel rito at napakabilis nito, na parang pusa na nakakulong sa hola. Talo na nga si Jack rito at nagsimula na ngang magdiwang si Pickel rito.
勝ち名乗っている。
Pero may naalala si Pickel rito at hindi nito itinuloy ang pagkain kay Jack na pinagtakahan naman nila Baki. For the flashback si Pickel rito, na naalala ang pagkain niya ng insekto, na talagang kinatraumatize niya dahil nakakalason ito. Samantalang nilapitan naman ito ni Tokugawa, buti na lamang ay hindi ito tinamaan ng nakamamatay na F ni Jack dahil bansit ito.
なおジャック、地上最強の。
Sinugod nila si Jack sa pinakamalayong ospital, at dito nang magising si Jack, ay agad itong bumalik sa kinaroroonan ni Pickel. Pinugbog na nga niya si Pickel rito, at napatakbo na nga si Pickel dahil si Jack ay hindi namamatay sa paningin ni Pickel. Pero na bad trip na rin si Pickel at binugbog na ito, at dalawang beses natalo si Jack sa loob ng dalawang araw. Ngunit paggising ni Jack sa ospital ay babalik pa sana ito, nang pigilan ni Baki at sabihin ang ginawa ni Pickel sa kanya nang matalo siya nito. Na ang tingin lang kay Jack ni Pickel ay preniserbang pagkain, iyak si Jack sa labis na kahihiyan. Nag-uusap si Tokugawa at Yujiro rito nang mapag-usapan nila si Baki at sinasabi ni Kalbo rito kung kakayanin ba ni Baki si Pickel, na parang pinapalabas ni Kalbo na kung ang tatlong magagaling na mandirigma ay hindi umubra, si Baki pa kaya. Natapakan naman ang pride ni Yujiro rito at sinabing wag mo kakalimutang may dugong Hanma si Baki at nakatadhana na ang paglalaban ni Pickel at Baki. Sinabi pa ni Yujiro na kung sino ang matira ay kakainin ko.
Samantalang si Baki naman ay binantayan na si Pickel para masigurong makalaban niya ito. Si Pickel ay pinapakain na ng karne ng dinosaur na nahuli niya, at niyaya nito si Baki at pinagsaluhan nila ito. Kaso pwedeng hindi na lumaban si Pickel kahit na kailan dahil nakopya na nila ang karne ng T-Rex at palagi na itong busog at hindi na kailangang manghunting ayon kay Professor. Pero sinabi ni Hanayama rito na lalaban pa rin si Pickel kahit busog na ito dahil may dugo itong fighter. Maya-maya ay nilapitan ni Baki si Pickel at tinapik ito sa mukha ng napakahina na kinagalit ni Pickel dahil napakahina nito at parang minamaliit siya. Sabay nag-umpisa na ang laban nila.
を守るために戦うんだ。
わかりやすく。
がではないんだよ、ピクル。そうまですることはないんだよ。
Pero tumalon si Pickel rito sabay binagsak sa lupa si Baki, nagpinagtakahan ng lahat kung bakit nakatayo kaagad si Baki. Nasaktan nga si Baki rito dahil nagkagulo-gulo ang organ niya. Nagulat nga si Baki rito na hindi siya inaatake ni Pickel, iniisip kasi ni Pickel na nasobrahan siya sa tuwa sa bago niyang laruan kaya nanghihinayang siya. Natapakan naman ang pride ni Baki rito na kinagalit niya. Pinaglalaroan na nga siya ni Pickel rito at sobrang natatapakan ang pride niya. Sa sobrang natapakan ang pride ni Baki ay inulit niya ang kanyang pagbaksak para makuha ang respeto ni Pickel. Pero nalito si Pickel rito at sabay ginamitan siya ni Baki ng kakaibang atake na padaplis. Nagulat nga si Pickel rito at parang hindi siya makarecover. Dito nga pinaliwanag ni Retsu ang ganitong atake na ginagamit sa boxing. Ang tingin ni Pickel ay parang isang salamangkero si Baki na talagang kinakalitaw ni Pickel. Nag-umpisa na ngang umatake si Baki gamit ang tampal sa likod na pinaliwanag na naman ni Retsu dahil napakabangis raw ng atake na ito. Natatakot na nga si Pickel rito kaya nagtodo na ito. Kaso nagbago-bago ng style si Baki rito, ginagamitan niya kasi ng psychology mind game si Pickel hanggang sa ang tingin na nito kay Baki ay ang pinagsama-samang karibal niya noon.
天下無敵の大怪物になり遂げていた。
Gulat na gulat na nga si Pickel rito na parang napanghihinaan na ng loob.
T-レックスの牙に錯覚するのも無理はなく。
Pero nag-counter si Pickel rito na parang isang atleta. Pero si Pickel ang tumalsik dahil sa ginawang counter ni Baki at labis naman ang paghanga nila Hanayama rito. Pinaliwanag naman nila Retsu rito na ginamitan ng deflection si Pickel. Sabay nag-jingle naman si Baki rito na parang nang-aasar kay Pickel.
一度はやりたい。
Sabay grabe ang galit nito kay Baki.
なる
Napapaisip naman si Baki rito na nai-imagine ang ibang match-up para kay Pickel. Hanggang sa for the flashback si Baki na naalala ang kanyang ina at ama habang umiilag sa mga atake ni Pickel na parang isang matador. Naalala naman ni Pickel na gaya ito ng butterfly na hinuhuli niya na parang tumatagos sa kanyang katawan. Napapaisip naman si Retsu rito na ang kahit na sinong legend ay mahihirapan kopyahin ang mga ginagawa ni Baki. Hanggang sa benetlogan siya ni Baki at talagang namilipit ito sa sakit. Dito ay nagtanong pa kay Retsu si Kalbo kung bakit sobrang namilipit si Pickel na parang wala siyang bayag. For the galit si Pickel rito na nagbago ng anyo.
最終形態。
Naglabasan ang mga peklat ni Pickel dahil sa pagkabanat ng balat niya. Na napapalakpak na lamang sila Retsu rito nang malaman kung saan galing ang mga sugat nito, ito ay galing sa kagat ng T-Rex. Natutuwa naman si Baki rito dahil itinuring na siya ni Pickel na totoong kalaban. Dito ay ginagamit ni Baki ang lahat ng kanyang experience sa pakikipaglaban. Nakita rin ni Baki ang experience ni Pickel. Counter ang ginamit ni Baki rito.
おお、なるほど、そうきたか。
こそ追い詰めることができたのです。
Pinakita ang mga ginagawa ni Pickel dati pero hindi na niya magawa ngayon. Pero nanggigil at nakipagsabayan si Baki rito.
救いがたき強欲、悪なさすぎのよっか。瞬く間に体力の差異は現れ、太陽。
Kaya sa huli ay panalo si Pickel. Pero para kay Hanayama ay ang panalo ay si Baki dahil napilitang gumamit ng teknik si Pickel kahit na sobrang dihado sa lakas si Baki. Sabay nagtambay si Pickel sa rooftop, maya-maya ay dumating si Baki para samahan siya.
大白亜の絶景が。
Nagkaroon ng debate rito kung dapat bang ibalik sa pagka-preserve si Pickel at ipasa na lamang sa susunod na generation. At nagkaroon na nga ng botohan, at ang naging boto ay dapat ibalik si Pickel sa pagka-preserve at patulugin muli. Pero nakatakas si Pickel rito, sabay lumitaw si Pickel sa harap ni Professor na may dalang ulo ng T-Rex para magpasalamat.
千票だけ。これはピ、ピクル、なんで。